Ang finished product ng aking gawa mga ka-Angels. Diyan. Good morning ulit mga ka-Angels. Ito mga ka-Angels, oh, ganda pa ang bubong. Pero paputol na siya, oh. Papalitan siya ng bubong na balat. Ang ipapalit ay ito mga ka-Angels, Cow Leather Novak Brown. Kaya kayo dyan sa mga boys, mga tatay, mga lolo na may paboritong ganitong mga sandals, nasira na yung bubong at gusto nyo patibayin, dalhin nyo lang dito sa ANIMAR Shoe Repair, Lucena City, harap ng Metrobank. Palitan natin ang bubong nyo ng balat, yung matibay mga ka-Angels.
Ano ito na? Kulay ko lang. Kailan mo dinala? Isang araw po po yun po yata.
Ayan na, ayan. Ayan na. Ano?
Joseph. Ay, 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 ay.
Oh, ayan na, papalitan ko ng bubong yan ng ganito rin ang kulay mga ka-Angels. O baka yung medyo dark dark mga ka-Angels.
Ano lagay ka? Ha? Lubod? Taas lang? Kailangan talaga magkaroon na ng panganal na maliit. Gawin ko na ang apat.
one hundred. one hundred and
Ah, naka. So.
Hindi na kagabi.
Hmm?
Tapos na.
Eh? Mamaya, baka hindi rin.
Pwede kayo makapag-inom. Pag-uwi ko lang bukas, ano
Ito sa'yo mo na yun.
Linis, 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 linis mo na si ano. Tapos ano mo.
Pleasant.
Ah, ito yung conditioner.
Ano na? Bagus eh.
Wala, wala daw kailangan apply eh. Ito, pwede mo ito ito. Para magtira ka. Conditioner. Tapos ito yung conditioner namin. Tapos sa mga yung mga ito.
Siyempre, bago magtuloy-tuloy ng trabaho, kailangan kumain din mga ka-Angels. Oh, kaya mo na. Ulam, chapsoy, prinito, kanin at sinangag na kanin mga ka-Angels. <clears throat> Kain muna!
May bangka ka na eh. Compressor na lang kailangan mo eh.
Super.
Kita dito eh, kakaibang nilalang mga paps, mga tricycle. So, shout out nga pala Team Ambush. Shout out, shout out. Ayan o, Rusi. So, kakaiba to. Ha? So, ayan o. Congrats kayo. Ulit, sound check ka na, Paps, para madunggan na to, Paps. Kabakla? Kamote Racing. Yun, yun. Shout out, shout out. Ayan. So, partida mga Paps, tricycle with sidecar, Rusi, pero naka-rider black.
Tuloy kang ma mahalin.
Huwag yan.
Ito na.
Huwag yan, huwag yan. Akin, akin yan. Akin yan. Dose. Akin yan, dose.
Ano ang bawas dito? Ano? Pili. Pili.
Oo, kaya mo mga ko.
Ito, oh.
Gaya mo dyan sa ano.
Kaya sabi ko sa'yo, paliitin mo muna bago mo taniman.
Oops, oops. Pasaway na ibon. Kutsara. Oops, oops, oops. Ayaw pa niya ng buto, bakit kaya? Ito small seeds, ayaw pa niya kainin. Binilang ko na siya eh. Ito gusto niya, paborito niya. Oops. Ay, nagpupunas na mamaya, alis na to. No, ha? Eh, libot ka na, libot ka na. Huwag mo naman dyan, eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Siya. Libot ka na ba?
Oh, mga ka-angels, tapos na.
Ay pa.
Yung sandal sa pinalitan ng bubong.
Gutom ka mamaya, kalalaro. Kaya magpakabusog ka muna.
Oh.
<laughs> Sarap ba?
Lipad ka?
Di ba?
Oops, oops, oops.
Makintab lang yung ano, makintab lang yung pinalitan ko. Pero kung sa tibay, mas matibay ito kasi ito'y balat ng baka.
Kaya kung kayo ay magkakapa-, magpapapalit ng bubong ng iyong mga sandals, tsinelas, dalhin nyo lang dito sa Animar Shoe Repair
Kalansangan.
sa harap ng Metrobank, Lucena City. Pagagandahin natin ang tsinelas mong bulok.